Hello, magandang araw kapatid. Ngayon ay pagbubulay-bulayan uli natin ang salita ng Panginoon. At bago ang lahat, halina at manalangin muna tayo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, punong-puno ng awa at grasya. Salamat po sa kabutihan niyo. At sa mga oras na ito, Panginoon, ini-invite po namin ang inyong presence, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Be with us as we study your word. Speak to us sa mga pinagdaraanan namin sa buhay at kung nasan kaming sitwasyon sa aming buhay. Holy Spirit, be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Ayon, so kapatid, may nagtanong kasi, bakit ako nagkakasakit? Diba sabi niya, ba't ako nagkakasakit? Ano ba naging kasalanan ko? Bakit ako nagkakaroon ng ganung problema? Minsan nga, may naririnig pa tayo, di ba? Bakit ako? Bakit hindi siya? Siya mas masama siya kaysa sa atin. We get to compare, di ba? Minsan, bakit may iba mas masama pa? Bakit itong mabuti pang namatay? Sana yung masama na lang. We ask, di ba? O kung may mga sakit man o karamdaman, bakit ako nagka-cancer? Bakit ako nakaka-experience ng ganito? Ano bang kasalanan ko? Diba? Usually, sila tanong natin, ano bang kasalanan ko? Mind you, no? Si Job, wala siyang kasalanan pero sinubok pa rin siya ng Panginoon. Amen? Bakit? To see the glory of God. Kapatid ko, ano man pinagdadaanan natin sa buhay, huwag mong sisihin sarili mo dahil, dahil ba nagkasala ako? Makasalanan ba ako? Ano ba nagawa akong pagkukulang sa Panginoon? Yes, kung nare-reveal sa'yo ng Panginoon about your sin, that's good kung may conviction ng Holy Spirit. Pero sa lahat ng yan, tandaan natin, may dahilan ng Panginoon for His glory makita sa ating sitwasyon. Halina kapatid at basahin natin sa one chapter nine, start tayo sa verse one. So, one chapter nine verse one to three. Pinagaling ni Jesus ang isang bulag. Habang naglalakad si Jesus, may nakita siyang isang lalaki na ipinanganak na bulag. Tinanong si Jesus ng mga tagasunod niya, "Guro, sino po ba ang nagkasala at ipinanganak siyang bulag? Siya po ba o ang mga magulang niya?" Sumagot si Jesus, "Hindi siya ipinanganak na bulag dahil nagkasala siya o ang mga magulang niya. Nangyari iyon para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa Kanya." Amen. So kapatid, Otto, isang example dito. Yung bulag, hindi dahil nagkasala siya o ang kanyang magulang, di ba? Anong sinabi ni Jesus? Nangyari iyon para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa Kanya. So kapatid, nangyayari ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Nagkakasakit tayo, may pagsubok sa atin, 'di ba? Bakit? Para makita ang kapangyarihan ng Diyos. Paano natin sasabihin God is our healer kung hindi tayo nagkakasakit?
Paano natin masasabing God is restoring us? God is giving us new strength every day kung hindi tayo nanghihina, kung hindi tayo nagkakaroon ng problema sa ating mga relationship? Paano mo masasabing God provides for me kung hindi mo naranasan na mawalan ka and then suddenly when you pray, di ba? Nag-provide ng Panginoon. Mas ma-appreciate mo yung presence ni Lord. Mas masasabi mong, yes, Lord, you are my healer. Paano mo masasabing, Lord, salamat, kinomfort mo ko sa hirap, sa sakit, sa tinik sa dibdib na meron ako? Paano mo masasabing healer mo siya o kinomfort ka niya kung di mo na-experience yung mga bagay na yon? Kung anumang sitwasyon natin sa buhay, ito ay para sa ikaluluwalhati ng Panginoon. Amen? So, wag mong sisihin sarili mo, pero kung may nire-reveal sa'yo ang Lord dahil sa sin mo, pray about it and ask forgiveness. Confess your sin. That's good. Pero sa lahat ng to, God has a reason for everything. And it is, the ultimate is for His glory, to be seen sa ating sitwasyon. Tandaan natin, okay? Ako masasabi ko, kagaya mo, that God is my healer because pinagaling ako ng Panginoon. God is my strength kasi sa tuwing nanghihina tayo, siya ang nagre-restore ng ating kalakasan. Minsan hindi na natin alam bakit nagagawa natin yung mga bagay na yun. It is because of the goodness of the Lord. Amen? Pag sabihin mo, walang-wala ka na pero nagkakaroon ka. Bakit? Because God is your provider. Amen? Yung mga sirang relationship, napapansin mo, nare-restore. Because God is in the business of restoration. Hallelujah. Iba yung testimony na binibuild ng Panginoon sa mga buhay natin. So kapatid, halina at manalangin tayo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, salamat po Panginoon sa bawat sitwasyon ng aming buhay. Ikaw po ang aming healer. Hallelujah. Heavenly Father, maraming salamat po Ama. Ikaw po ang aming provider. Ikaw po ang aming all-powerful God, all-knowing, sovereign. Hallelujah. Lord, salamat. You bring healing po sa aming mga katawan at sa aming mga spirito. Salamat po na minsan na nagkamali kami, nagkasala kami, Panginoon. You brought forgiveness through your Son, Jesus Christ. Hallelujah. Healing po sa mga pagkakataon nagkakasakit kami, Panginoon, physical man, emotional man, may scar man, may trauma man. Ikaw po ang nag-heal sa amin, Panginoon. Maraming beses mo nang pinatunayan. You are the doctor of all doctors, Panginoon. Hallelujah. You're in the business of restoration sa mga relationship na sira, Panginoon. Nawasak, nire-restore mo. You are pro-family, Panginoon. Salamat po, Ama. And sa mga pangailangan naming material, maliit na bagay para sa isang Diyos na makapangyarihan at may-ari ng lahat ng bagay.
Thank you, Lord God. You provide for our needs, Panginoon. Salamat po. You are building a testimony sa aming mga buhay, sa mga pinagdadaanan namin. Hallelujah. Mapurihan ka, Panginoon, in our pain, in our suffering, Lord God, sa mga bagay na iniyak namin sa iyo, Panginoon. Give us, Lord God, a heart, Panginoon, na lagi mong kino-comfort. Salamat po, Panginoon. Give us a heart, Lord God, na laging wini-welcome yung ginagawa mo sa buhay namin, Lord God. Yes, hindi lahat bed of roses. In this life, di ba sinabi mo, Panginoon, sa inyong salita, in this world, you will have tribulations, you will have suffering. But take heart, I have overcome the world and ma-overcome namin ang lahat ng bagay. Because of you, Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po, Panginoon. It is a yes and an amen in Christ Jesus. The victory is ours in Christ Jesus. Salamat po, Lord God. Give us the strength every day, Panginoon, gaya ng lagi mong ginagawa. Salamat po to go through life, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayun, kapatid, maraming salamat sa iyong oras at tandaan mo, binabasa natin sa John chapter nine verse one to three. Okay? Kaya nangyayari, ano nangyari sa bulag? Nabulag ba siya dahil sa kasalanan niya o sa kasalanan ng magulang niya? It's not that. Nangyari yon para ma-reveal yung glory ni God sa situation natin. Amen? So kung ano man pinagdadaanan mo, God is in the business of making a testimony sa buhay mo. Amen? Hallelujah. God bless you. You have the victory in Christ Jesus. God is good all the time. Hallelujah. I love you with the love of the Lord. God bless you. Shalom.